Hawak nyo nga eh, baso eh.
Ng katawan.
Yage. Nadali mo.
Musti anong lahi nito? Parang ganda ng pagkabaka. Anong lahi niya? Oo.
Bremen!
Brahman.
Ayaw. Ako lang, pahiram ako magbitbit.
Ganda eh. Ganda ng katawan eh. Ito yung malaki ilalaki pa ano?
Parehas.
Oo, yung grabe yung mga katawan niyo. Kakaibang ano eh. Teka, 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 teka. May, may.
Eh, diretso daw, karga daw, diretso. Eh, karga, napakasikip na kay Nicasio.
Yan, nahihirapan sila magkarga dito ng baka ito.
Ya, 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 ya.
Nako!
Patay, patay.
Nako! Sumugsub na.
Matalas pa man din ang talit may mga ano.
Yan, may kabayo sila dito ng ano. Nabili na. Ito pa yung gagamit ito, pangkatay na din.
Pangkatay na yan.
Ah, katay na rin ito. Parang bata pa rin ano?
Tanda na yan.
Oh, parang ko parang bata pa rin siya. Kaya maliit lang siya. Magkano po na ko itong ganito pangkatay? Oo.
fourteen five.
Four, oh, mura lang. fourteen five lang pala ito.
Mahal nga yan, payat.
Ah, mahal pa rin ba ito? Ah, akala ko mura na. Sa bagay, ibang presyo naman po ng kabayo sa mga kalabaw at baka, no? Ito pala.
Iba ang sukat ng pangkatay kaysa ano, sa pangalaga.
Ah.
Lagi mahal ang pangalaga at panggamit kaysa pangkatay.
Eh. Ah, yun pala. Kaya ito'y mahal pa rin pala. fourteen five ano? fourteen five daw ito. Pero mura bang karne ng kabayo?
Mura.
Mga magkano lang kalimitan ng karne ng kabayo? Eh, yung sa ano mo lang, dalawang daan.
Dalawang daan.
Ah, yun naman pala. Ayan. Paalam na, katay ka na. <laughs> Pero kita kinagagamit din eh. Magandang araw mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa Lucena Auction Market. Ngayon po ay June tenth, twenty twenty-four. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibentang hayop dito. Ah, uh, tsaka pala po, uh, doon po sa mga nagtatanong sa akin, bakit po napakadalang natin mag-upload dito sa ating main channel. Kasi po nagkaroon po tayo ng violation at uh, reuse content po tayo, kaya ito po ay demonetize yung channel natin. Kaya po gumawa tayo ng bagong channel, doon po tayo nag-upload ng mga video natin. Kaya po sa pasaya nyo rin po yung ating bagong channel, uh, Longs Farm T V po ang pangalan niya. At ilalagay natin yung link sa baba para mapuntahan niyo po. Doon tayo nag-upload ng mga updated ng mga video natin at syempre pagbisita natin sa mga farm. Kaya sana po suportahan niyo yung ating bagong channel kung paano yung sinusuportahan yung ating uh, dating channel. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lang ka ma-update sa na-upload nating video dito sa... Ayan mga Talongs T V, uh, alas dose po ng madaling araw. Ito po ang huling dumating na truck ngayon dito sa galing Bicol. Ayan po. Bago dating galing Bicol. Alas dose ng madaling araw. Araw ng Lunes, yun po. Ayan o. Bago dating po, binababa na yung mga kalabaw nila galing Bicol. Ayan po ang mga kalabaw na galing Bicol. Marami po nakabang na mamimili.
Sa kuya na.
Ayan.
Yan po. Oh. Nakadali na na isa. Payat na kalabaw. Yan pa. Opya. Hmm. Ayan. Yan, mga Talongs T V, may malalaking baka dumating dito, tatlong mga tataas na baka. Ayan. Medyo hindi pa ito kalaki itong isa. Ano siya, uh, pampatining. Ayan, oh. Tapos meron pa rin po ito isang ano, mahaba. Mahabang pagkabaka, oh. Magandang patining. Itong isa pa rin natin itong ano to. Patatlo itong malalaki.
Kalabaw.
Ah, kalabaw ba yun? Ah, kalabaw nga ano. Taka din ng kalabaw na yun, ang laki. Kalabaw pa rin kalaki <laughs> bakang itim. Ito, umikot. Mamatapang eh. Ah, sabit. Yun, laki. Grabe laki oh. Laking baka. Mm-hmm. Yung laking bupalo. Laking bupalo. Ah, bupala. Babae pala. Yan ang bagong dating ngayon na uh, alas, alas tres ng madaling araw. Ayan na, uh, good morning mga Talongs T V. Ngayon ay sumikat na ang araw at uh, kita natin ang mga bumungad sa atin. Ayan pa mga baka nandito. Wala na po yung mga kalabaw na malaki kanina, madilim at ay karga na. Kaya ngayon puro baka na po nandito at uh, meron na po mga nagpaparada ng kanilang mga baka dito. Nag-aantay pa rin ang mga mamimili dito sa Lucena Auction Market. Yan o, nagbibilihan sila dito ng bakang ito.
Ay, tulog akong kumain.
Ikaw naman,
Kaibigan.
<laughs> So, italikod si Kuya.
Oh. Oh.
Sana iya.
Ay, ito kaya ako nagsasabi sa iyo, ay ikaw ay lagi ka palayo.
Talo, talo pa niya ninakaw namin eh.
<laughs> Ay para, ay masama naman ako tumawad ng, hello.
Ah.
Eh.
Talo pa yan ninakaw.
Natawa sila sa baka.
Tanga na.
Ay, ay, ay kung ako tatawad lalo sa iyo ng sobra, ay gaya naman eh, ay tatawad kayo, walang pera pa lang kayo.
Diyos ko po, mapangilangay.
<laughs>
Oo, ano?
Mapangilangay.
Ay,
Para nakaw.
Ayan. Ito yung baka tinatawaran. Magkano pa tawad nyo kayo? Magkano tawad?
Sa sa
Ah, bawas sa trenta.
Iba naman ang kulay eh, pula eh. Ay kaya ano, ay kuputi eh.
<laughs> Ito daw ay bawas sa trenta pala tawad ni Kuya. Yung bakang ito. Ngayon kuya, binabasehan din ang kulay ng baka sa presyo?
Oh, ay pagka kay mga turite, binabasihan din.
Ah, mer. Ah, kumbaga mas, mas medyo mataas-taas.
Pagka puti eh, oo.
Ah, pala binabasehan din pala ng kulay.
Binabasihan din. Pagka mga turitihan, ay talagang binabasihan din ang kulay.
Ah, yung pala po ang ano yun, no?
Dahil iba-iba ang nga puti pagka ano.
Ah,
Saka sa ako ng baka sa lahi.
sa lahi din. Yun.
Oo, ay ari Tagalog.
Oo. Ito naman po ay, ano, yung mga Tagalog nito, hindi naman, Tagalog nito.
Oo, Tagalog.
Ah, Tagalog na rin pala ito.
Oo, Tagalog. Kaya mo tahinga naman.
Ay, maiksi na nga, oo, oo.
Tawid rin ang tahinga.
Ayan, no. Titingin po si Kuya ng baka dito.
Kaya hindi sasabihin sa laki o sa ano, tinitingnan din ang postura.
Yung postura po ng baka.
Hmm.
Pa para po yung ibang mga,
Merong mahina katawan ay pagka ang postura may maganda.
oo.
Oo.
Na, na,
Talo, talo pa na, mag, na, pa, na mataba naman ay ang postura na may pangit.
ah, oo, yung po yung binabasehan ng mga, ah, ah.
Kaya na ano din.
Yung pala binabasehan niya rin pag bumibili ng baka.
Mm. Merong mataba, yung pala may ang pakain pitch. Hindi pagdating ko sa ilaya damo lamang, ay di ako daling umuntos.
Oo. <laughs> Pumapayat po siya no, pag damo lang ano.
Oo. Oo.
Kaya ang hinahanap din pala minsan pag ano, hindi, yung hindi pinipids ano.
Oo.
Pag pinipids kasi talagang,
Para miski ang bawi matakaw sa mga damo, miski kutkurin, pinipilit kumain.
oo. Oo. Ayun pala.
Ay pagka mga, mga piyasa sa mga palyat ay siya doon tapos.
Bakit po? Ah.
Ay dahil ano eh, hindi ka kakain hanggat hindi mo napapakain ng palyat.
Ay, oo, pag sanay po, oo. Pag mga sanay sa palyat.
Ay lalo sa amin malayo ang ulahan sa bukal.
Oo.
Ay alang, ang dalam pa yung palyat na pakakain.
Ah, kaya damo lang talaga pampakain nyo.
Eh, talagang damo, maganda kamunan mo.
Damo lang. Yun nga po.
Pagkagay.
Kumbaga kayo naman hindi naman talaga nag-ano sadyang bilisan.
O kailangan ay pagka yung mga baway mga page, yung ganito na, yung malalaki na talaga papatin.
Ah, oo, kumbaga yung pagbenta na.
Yung patabain mo.
Pambenta na po ano.
Mm.
Mm. Ito na may papalakihin pa to eh.
Ay yan na may kun eh. Hahayaan mo na sa pahular na gayaan.
Mm. Papalakahin pa raw ito.
Kaya siguro di sa baka.
Oo. Ito si Kuya.
Ano pala?
Yan, nagtatawad si Kuya dito. Ito pa po yung mga bakala dito pinaparada. Ito daw ay bawas uh, forty-two five ang halaga itong toreteng ito.
Uh,
Tapos may malaking baka dito binibenta.
oh, ito po ang ano, magaling magbaon ng magaling maghukay.
<laughs>
Ari!
<laughs> Magaling mag-okay lang. <laughs> Ayaw harap.
Layo ay. Mas magkano daw hinahalaga niyan ganyan?
Walang fifty-five.
Bawas sa fifty-five daw ito. Balag ba? Ay, hindi, malaki na pala ito. Patiner na pala ito.
Ayan oh. Malaking baka. Binebenta pa. Tingin sila kuya ng baka.
Kanina madami? Kanina ka pa ba?
Ang dami po. Ah, nag-umpisa po dito yung bilihan ni alas, alas otso ng gabi.
Madami na.
Dami na.
Sabi ko sa iyo.
Dami na nabawas.
Hindi tayo nakapunta kanina alas otso.
Uh, alas otso ng gabi na dito na yung mga biyahe.
Linggo ano?
Linggo po po.
Papartinta na nga kami dapat.
Oo. Ayan na.
Galing kasi kami Batangas.
Oo.
Tanda mo ba kami?
Ah, medyo po.
Garcia.
<laughs> Ah.
Taga rito sa Lucena.
Ah.
Kumuha kami ng dalawang baka na.
Ah, po nakabili. Ito po, titingin po kayo nito. Tinitingnan niyo.
Natingin pa.
Oo.
Umakos na lang.
Mm-hmm. May nabili dito ng toreteng baka. Oh, dalawa pala ito. Oh, nasipa. <laughs> Ayan. Parang torete. Kinakarga na. Mga toreteng baka.
Ah, parehas treinta y tres.
Ito daw ay parehas thirty-three, partida thirty-three. Saan ba saan dala niyan?
Dito lang sa S L S U.
Ah, dyan, malapit lang pala.
Nagpapa-enroll.
Yo, ah, oh, tatama. <laughs> Ayaw pasampayin yung isa.
Yan. Medyo, mababalian pa.
Partida thirty-three daw ito. Mga toreteng baka nabili na.
So, ilang thirty-four.
<laughs>
Hindi, patulak mo na ako kayo nila isang kami.
Yan.
Malaki pag nasa cellphone.
<laughs>
Yan laki pag nasa cellphone. Eh, eh. Pag wala sa cellphone.
Ayaw kumayaw magpasakay ng isa. Iyon, sumakay na. Isa pa daw eh, hindi na kasya. <laughs> Tinitingnan nila yung baka.
Pabilog yan. Yan ay pabilog yung bilog. Ah,
Good morning po. <laughs> Bibilihan po sila sa baka ng dalawa?
Kay George yan, di pa na bilog.
Ah, hindi pa binibili.
Yan na lang yata natitira.
Nagtat nagtatawaran pa yata po sila, no?
Are, magkano gayon?
Iya, ang mag-iyo.
Kailan daw magkano? Kailan daw magkano yung halaga yung dalawang yan?
one oh five daw.
one oh five, dalawa na. Mga bakang Masbate.
Magkano? one oh five.
one oh five.
Halaga.
Dalawahan na. Masbate po, no? Matataba naman na siya. Pwede alagayin pa, katay na.
Halagay niya.
Alagayin pa ito. Mababa nga lang pagkabaka niya.
Mababa nga. Malaki naman ang
<laughs> Yun lamang. <laughs> Kailan?
Excuse me, thank you.
<laughs> Nanaday si sir.
Yan, dito ba?
Good morning, sir. Kayo po'y namimili na ng bakang alagayin?
May makikita pa sa ating muna tayo magkalugar.
Oo. Eh si...
<laughs>
Magbabago ka na yata ng ano, ha? Nabasa ko doon sa ano.
Opo, opo. Kasi po medyo nagkaroon tayo ng problema sa YouTube eh. Ah.
Ah, ganun ba?
Ito po yung binibili niyo baka?
Hindi, inalok pa. Nakakuha ko na isa.
Ano ko niyo na pa isa?
Namin.
Oo.
thirty na.
Yan na.
Sabi ko, ito yung vlogger ah.
Mm-mm.
Inaman naman yan ng vlog.
Lagi akong uh, nanonood sa iyo eh.
Aha.
Tatawaran pa raw po sila sa... Kayo po yung sir, may dating alaga ng baka?
Oo.
Kamus ah, ibig sabihin po eh, matagal ako nagbabaka?
Oo.
May ilang taon na rin po.
Ah, iwan kay ano.
Wala pang bulbol.
Ay, naman, meron na.
<laughs> Pero po sir, eh, uh, kam kamusta naman po ang pag uh, ganitong baka?
Kaya magaling na bibili.
Nakapagbenta na rin po kayo?
Oo.
Kamusta po kita sa pag-alaga ng baka?
Si Manager uh, George nga ang lagi nabili sa.
Ah, binibili din po sa inyo niya, yung pangkat.
Kalumar gawin sa atin muna.
Ah, kumbaga po pagbebenta na kayo bumibili.
Pinapa, pinatataba ko lang.
Ako hindi pa.
Oo.
Pinatataba ko lang.
Oo, pinapataba niyo na tapos si kuya na bumibili.
Pag uh, after uh, apat na buwan at uh, ako'y natubo na,
Oo, binibenta niyo na po. Ayun.
Nalugin trend na iyak.
Oo.
pero pagka kahit eh, mga limang libo at mala, pwede na, eh, pinta, binili ng bago.
<laughs> Binibenta niyo na. Ah, yun pala. Yun pala ang ano ni sir. Pero sir, kayo nagamit din ng mga tatawag ng mga feeds, mga hindi. Damo lang talaga.
Hindi, ah, uh, nagapit ako ng pizza eh, mga papainom ko kalahating kilo, gano'n.
Ah, kumbaga inano.
Damo lang.
Oo.
Palyat.
Mm-mm.
Palyat.
Palyat po. Ah, hindi rin nagagamit si kayo ng palyat daw.
Ayoko kumain.
Yung pala, ito pala si sir, yung magka, magkababayan daw pala. Pag, pag tumaba na pala ito daw, eh, binibent, binibili na rin kay George.
Eh, siya.
Maganda pala po at hindi na, hindi na kahirapin mag-ano, kayo na rin pala mimili ng baka, ano.
Pero nung huli di ako binentahan, binenta kay Bill.
Ah, ah sa iba binenta.
Paano hindi, hindi ko siya makontak.
Ay, wala. Yun po. Ito po yung magkano po binibenta? Ito pong isang to. Tapos po yung isa, ganun din. Ah, ito na po ay bawas sa pitong po ito. Ang habang pagkabaka niya po, ano. Ito po ay galing Quezon lang din. Ito po ay bawas sa pitong po. <laughs> Yan si Balay.
Galing nga sa Quezon City.
Ito ay galing dito, sa, dito lang sa kalapit. Tapos ito may patong sa pitong po naman daw itong isang to. Mga patining na baka. Ito po yung mga gandang mga pampatabain na ng mga baka binibenta pa dito. Dalawang binibenta nila kaya kano.
Hindi naman, kita mo ako naman.
Yan, tatawaran sila dito.
Kita mo naman ako.
twenty-four seven daw yun. Ayan. twenty-four seven, tatawaran daw sila ito, binibigay na twenty-four seven. Ayan, tatawaran pa sila sa bakang ito. Yan, may baka sila ditong ano, dalawang lubid. Matapang ba, Boss Nick? Hindi naman.
Ano may nabili ko?
Ah, uh, asa niyo pa ito nabili? Oh, sumabit na. Naku, umikot na. Naku, umikot na. Ito po yung pangkatay niyo na po.
Dapat din sa gitna.
Magkano rin kuya ang ganyan ng baka nyo kalaki?
Kaya ilusot mo.
Ayan. Ayan, umatras na, umatras na. Sala.
Laki. Mga baka mas bati yata to.
Hindi man basta may baka mas bati agad.
<laughs>
Pwede na ragandang lang.
Daanan, daranggandang.
Lagit ta.
Hmm. Pagka,
Magbagsak na. Ah, tila. Ba baka ngayon ikipot.
baka kipot daw.
Kipot na
Eh. Yan, umakit na. Ay, palihila.
Wala ba si Kabi?
Gimbal nga yung truck.
Okay lang.
Gulat nga.
Kinakarga nila yung mga baka.
Bata nga daw po yung hila niya.
Okay lang.
Yo, bilis umakyat. Naikarga na.
Ay, yung puwet!
Hirapan sila dito maghilo.
Lagi nakatingin.
Yeah.
Ano nangyayari sa buhay? Ano, di sa magtali eh. Tingnan pa eh. Dugo pa kaya ba eh. Mga tropa ka rin sa bag.
Ah, banggaan, ala.
Tali eh, nakatingin pa eh. Ay, dugo pa mabag.
Ayaw sumama.
Ay, bibigyan ng dugo, mangailangan ka lang. Ay, naman na nangyayari din sa mga tropa nga rin.
Hihirapin sila magkarga dito sa bakang ito. Ayan o. Ito yung mga pambenta pa nila dito, kaya lang ibabalik na.
Itabi mo na.
Kinakarga na. Pabalik ang mga baka.
Parang walang tagilid. Ano ba yun, oh? Sabi mo, stroke.
Iyong. Iyan o. May mga baka sila dito pinapalitan ng pang-ilong. Alagain.
Pero sabi ko sa iyo, kaya
Yan si Kapitan. Kapitan, mga baka mo ito? Mga torete?
Tintahan ka pala ng kwento.
Ay, kay Busnik. Magkano mo binibenta, Busnik? Ito? Ay, binibenta pala. Binibili pa pala. Nagbibili pa pala sila.
Wala pa. Yan, yan, ito, yan, yan, yan.
Ako na, ako nakakarga ng apat niya.
Ah.
Kay lumakad na, kay lagi na kayong sumusakay.
Nagbibili pa pala sila dito ng mga baka. Magkano mo binibenta yung ganyan baka mo?
Mamaya.
Partida trenta.
Partida trenta. Pati yun.
Hmm.
Ay, ito pala siya yung tatlo.
Ay kung gusto may sa kambing ko
Tatlo ah.
Tatlo.
isasama eh.
Partida trenta daw ito. Mga alagain baka. Ayan na. Si Boss Nick kakarga itong mga bakang ito.
Ako dyan. Wala yan.
Partida trenta. Ano may May baka si boss na pang-alaga.
Alagain.
Magkano na nakuha mo yan?
singkwenta.
fifty thousand. Ay, ito pala yung hinahanap ng mga ano yung kanina. Hmm. Yung gantong halaga lang. Oh, ikaw nalulusot ngayon. <laughs> Hindi mag, hindi magkaigi yan. Yung nalulusot mo hindi ka siya. Ikaw ang lulusot ngayon. Ito daw ay fifty. Dadalhin sa Pagbilao. Pagbilao nga ano? Alagain. Pinalitan nga yung Mortigon, no? fifty thousand daw ito nabili na. Uh, sila bossing po ay uh, nakabili ng baka ditong uh, Party Junior Bull siya, Red Brahman. Sila sir ang nakabili. Sir, saan po dadalhin ng baka niyo nabili?
Ah, mamala.
Sa Mamala, Sariaya.
Kaya.
Kayo po may mga sadyang alaga na rin mga baka? May alaga na rin kayo talagang dati mga baka.
Oo.
Kamusta naman po, nakapagbenta rin naman kayo?
Oo naman.
Kamusta po ang kitaan sa baka?
Ayos din.
Ayos din naman. Pero po namimili rin kayo mga malaki, mga pampatining? O ganito lang?
Yung para kayo na.
Ah, palaki lang talaga din, kumbaga yung mga torete ang inaano nyo. Eh, ilang taon nyo po itong alagaan itong bakang ito? Bago maibenta?
Malaki-laki na yung mga isang taon ka lahat, malaki na yun.
Isang taon kalahati po binibenta nyo na rin.
Ka malaki na yung ibibinta rin.
Ayun pala. Magkano nga po ulit ito ang nakuha niya, sir?
forty.
forty thousand po nabili na, sir. Yan po sila, sir, ay taga Mamala, Sariaya. Yan sila, sir. Marami sila magkakasama at medyo tinanghali sila dito ng dating. May ginamat, may natira pa po isang magandang-gandang baka dito.
Yan eh.
Oo. Naghihintay lang po sila nakargahan. <laughs> Yan si sir.
Pinakapuging baka.
Sir, ilan taon na pala kayo nag-aalaga ng baka?
Ah, matagal na. Simula pa bata ako, nag-aalaga na ako ng baka.
Ah, kumbaga talagang, kumbaga mapapayo sa ano, talagang ah, maganda rin pagkakitaan talagang baka. Yun pala. Maganda rin pagkakitaan daw yung mga baka.
Kasi, maano din, ma, maganda rin nakita.
Oo.
Saka pagka ano, ginagawa namin harang ko, pag magaling sa kami siya ginagawa namin
Ah, ginagamit niyo po sa bukid. Yun, yun pala. Pero po ito, sa tagal yung nag-aalaga ng baka, anong kalimitan na encounter niyo na sakit ng baka? Nagkasakit yung mga sakit ng baka?
ay yung pag kami siya mga sinisipon,
Ayun lang po talaga. Ayun lang pala. Ano po ginagamot niyo naman?
ay di yung mga napunta kami sa mga ano ng hayop at eh, nakahingi kami ng gamot.
Ah, ah, meron po binibigay na libre naman. Eh po, tinuturo ko yung painom.
Meron pa turok pagka ang baka ay pagka yang hindi nabangaw, turok ang
Ah, meron din po. Oo. Turok po ang ginagawa. Pero pag yung kaya pa naman si ano, supak.
oh, yung
Oh, yun pala sila, sir. Ano pangalan po, sir?
ready umawan.
Si Kuya Fred. Ah, yun po si Kuya Fred. Sila po ay dumating dito ng at may ginaman po at may nakuha sila isang baka maganda. Ito galing daw uh, Aurora yata itong bakang ito. Tingnan po natin. Yan po. Ito po ay seven months lang daw. Pero malahi siya. Maganda ang pagkabaka niya. Ayan o. Nabili nila, sir.
Pangalan.
Talongs T V po.
Tongs T V.
Ayan po ito mga, ito yung baka na nila, kinakarga na. Ang truck daw po isang libo doon sa Mamala.
Ano eh, tabi eh.
Saka yung nag-alala sa Patrick Garcia.
Ako po.
Bananini pa ya, huwag ka lang mapait.
Hindi mabait naman po, hindi basta-basta naninipa yan.
Kasi pa ya, ay, sa katabi pa.
Hindi ito basta-basta naninipa yung ganyan, bata pa eh. Iyaw no. Ayos na, sumakay na. Nakarga na.